Tinatawag na may mga toyo.
Favorite ko kasi itong mangga.
Ano?
Favorite ko yung mangga.
Nadudura niya pa sa kakatao.
Ano yung mangga ko? Sabi, kakukuha ko lang ng mangga, ha?
Kuha ka kaya ulit. Ayan, kuha ka.
Ako, pag nagugutom ako, gusto ko kasi nanonood ako ng TV para pagkakain ako ng mangga sakto.
<laughs> Sino kaya kung...
Hoy, hoy! Nakita mo ba yung kumuha ng mangga ko, ha? Tingin ko nga ang bibig mo, baka ikaw. Ah? Hindi naman ikaw yung kumakain ng mangga ko. Ito talaga, favorite ko. Pag nanonood ako ng TV, gusto ko kumakain ako mangga eh. Maganda yung pagtakto yung pag ganyan kung bago mag-commercial, kain ka. Oh.
<laughs> So,
Tingin ko nga, ikaw ba? Oh. Naubos.
wala nga. Wala.
Naubos ko na yung mangga, tapos wala namang kumakain eh. Masarap pa naman. Ay, lumilindol. Panalo, bakit ang lakas-lakas naman ng lindol? Ay, merong kalaban pala. Wala. Malaki yung mangga kanina.
<laughs> Hindi agad.
May kagat! Ah, manonood nga muna ako ng, merong ano, majulaban. Tapos pagkain mo ng sakto ng